Napaisip ka na ba kung ilang beses ka nang nagkamali sa buhay? Yung nag-try ka mag-business pero nalugi? Nag-apply ka sa bagong trabaho pero hindi natanggap? O kaya sumubok ka ng bagong skill pero ang ending, iniwan mo rin. Minsan, nakakahiya. Minsan, nakakawala ng gana. Pero alam mo kung bakit maraming hindi umaabot sa goals nila? Dahil natatakot silang magkamali ulit. They'd rather stay safe kaysa subukan uli at masaktan uli. Pero ang hindi nila alam, mali ang pinakaunang guro ng tagumpay. Di mo matututunan paano maging matatag kung hindi mo naranasan paano bumangon. Hindi mo malalaman kung anong ayaw mo kung hindi mo pa natikman yung pangit na resulta. Ang bawat pagkakamali, hindi sayang. May dalang lesson. Yung lesson na yon, pwedeng maging susi mo para makuha mo yung dream life mo. So next time na mabigo ka, tanungin mo sarili mo, anong natutunan ko? Anong gagawin kong iba next time? Kasi kung gagamitin mo ang pagkakamali bilang hakbang, hindi ka pa rin talo. Tuloy mo lang. Keep failing forward. Mas okay na magkamali ka habang lumalaban kaysa ligtas ka nga pero hindi mo sinusubukan. Kung gusto mo pa ng ganitong mindset content na makakatulong sa growth mo, follow mo lang ako or subscribe para tuloy-tuloy ang progress mo.